Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. So ngayon, pag-uusapan natin is all about kaning mga itlog. Itong mga itlog. So itong itlog mga ka-farmers, ito yung ibibenta natin sa customers natin. So ito yung isa sa mga suki ko is yung kaibigan natin from Dumaguete. Every week talaga nag-order siya, 3 to 4 trays yung in-order niya. Pero sa ngayon, hindi abot tayo ng apat na tray, paminsan-minsan lang dahil konti lang yung iniitlog ng ating mga alagang manok. So yun mga ka-farmers, itong itlog na ito ay hindi rin umabot ng tatlo. So dalawat kalahati lang ito. So yan, ito yung mga itlog ng itong mga maliliit. Yan. Marami din mga ka-farmers natin na huminto sa pag-aalaga ng mga manok dahil nga dito sa pag-aalaga ng heritage breed ay medyo lugi talaga tayo kapag yung manok natin ay hindi nangingitlog or konti lang talaga yung iniitlog at yung binibigay nating patuka sa kanila ay purely na feeds. Kaya maraming ka-farmers natin dyan na huminto talaga sa pag-aalaga ng manok. So isang rason din kung bakit sila huminto dahil yung market ngayon ng mga heritage breed ay hindi na gaanong demand dahil hindi kumpara nung una na demand talaga, ngayon hindi na masyadong demand dahil nga marami nang nag-aalaga ng mga manok, yung mga heritage breed. So yun mga ka-farmers, dito sa amin hindi na gaanong nabibenta yung mga heritage breed, pero meron pa rin pailan-ilan na naibibenta. So ang isa sa mga pwede natin gawin dyan mga ka-farmers ay kung hindi tayo makapagbenta ng sisiw sa mga day old dahil mahirapan tayo, or kung sa inyo meron kayong instance na naibenta nyo, may mas mabuti. Mga ka-farmers, yung instance na hindi tayo makapagbenta ng mga produkto natin kagaya ng mga sisiw, yung mga fertile eggs. So ang isa sa mga ginagawa ko dito or isa sa mga pwede kong isuggest sa inyo is palakihin nyo yung mga manok nyo. Kung wala na tayong maibenta, palakihin na lang natin. At yung mga babae na mga manok, yun yung gagawin nating pang egg production. At yung mga lalaki naman, yung mga roosters, pagdating ng 2 months to 3 months niyan, pwede naman natin yung katayin or ibenta per kilo. So yun yung mga pwede natin gawin or solusyon sa mga produkto natin na hindi maibenta. So ito sa akin, ang ginagawa ko ngayon dahil wala pa tayong naibenta mga sisiw at hindi tayo nagbebenta nung nakaraan ng mga sisiw dahil ang gusto ko makapagpalaki ng mga inahin na gagawing breeders. So yun, kailangan tayong, yung ginawa ko dito mga ka-farmers ay pinalaki ko lang yung mga breeders at ngayon meron na tayong maraming babae na pwede natin gawing breeders. So yan, gagawin nating paitloging manok. So sa paitloging manok, makakapag-produce tayo ng mga itlog. So yung produkto ng mga itlog mga ka-farmers, pwede man natin yung ibenta sa yung table eggs. So yan yung isa sa mga market natin, yung table eggs. So ibenta natin sa mga kapitbahay natin, sa mga kakilala.
So pwede din sa tindahan. So yung sa akin, yung ginagawa ko, meron akong mga suki. So yun ang di-deliver ko. For example, ito yung ibibigay natin sa mga suki natin. So hindi ma-stop yung ating rolling sa ating pagninegosyo or pagpa-farming dahil yung mga produkto natin na ibenta naman. So pwede din tayong makapagbenta ng fertile eggs. Sa fertile eggs mga ka-farmers, makapagbenta tayo niyon at isa na rin yun sa market natin. So kung meron kayong incubator, makapagpisa, so yun na nga, sisiw. Pero kung hindi natin maibenta talaga, yun naman ang suggestion ko. So ganun lang yun mga ka-farmers, kailangan nating humanap ng pamamaraan para benta natin yung mga produkto natin. So sa ngayon, pahirapan na ang pagbebenta at dahil marami na rin nag-aalaga ng manok. Yung iba, sumusuko na, huminto na sa pag-aalaga dahil hindi na nila kinaya yung problema or yung mga sitwasyon na hindi maibenta yung mga manok at palagi tayong gumagastos sa patuka nila. So, ganun lang mga ka-farmers, kailangan tayong magsipag at sipagan natin ang paghahanap ng kliyente or pagbebenta ng produkto natin. Isang bagay rin mga ka-farmers, kapag hindi natin maibenta yung mga produkto nating mga itlog, so kapag naiimbak na, so minsan mga ka-farmers, merong time na wala tayong customer o walang bibili muna sa ating produkto. So ang ginagawa ko, kapag naimbak ko na yung mga itlog at aabot na ito ng isang linggo, hindi pa natin naibenta. So yung mga itlog na yon ay nilalaga ko. So boiled egg ang ibibenta natin. So merong tindahan yung mama ko sa palengke at kapag meron akong mga itlog na hindi naibenta for 1 week, yun na ang nilalaga ko at saka i-display ko doon sa kanyang tindahan. At mas mahal nating maibenta yon dahil boiled egg. So dito sa amin, nag-average yung presyo ng boiled egg na 12 pesos to 15 pesos. So mga malalaking sizes na yon, yung large to XL, yun yung kalimitan kong ibebenta. So yung mga small ay hindi ko ibebenta doon. Pwede na lang kung marami tayong mga small na mga itlog na naka-imbak, so kailangan nating ibenta. Pero usually, kapag yung mga maliliit na mga itlog ay inuulam natin. So isa na ring bagay yun na makakasave tayo sa ating mga ulam. So ito mga ka-farmers ay mga suggestion ko lang sa inyo, yung mga sinasabi ko, suggestion or mga idea na pwede nyong makuha kung medyo mahina na yung ating pagbebenta. So hindi ko naman sinasabi na yung sa akin ay malakas o marami akong naibenta. So yung sa akin lang is para lang makontinue yung ating pag-aalaga ng manok at hindi tayo huminto sa ating passion. Alright? So ito ay itatali muna natin dahil i-deliver natin ito 28 kilometers from dito sa bahay. So doon ito sa Dumaguete City natin i-deliver. So ito, kahit papano meron tayong kikitain ngayong araw na ito at meron na tayong pambili ng feeds kinabukasan. Alright?
Di ba namang lusot?
So magtatali tayo ng tray ng itlog. So ito, lalagyan din natin ito ng panggilid. So ito na mga ka-farmers, natapos na nating itali yung ating i-deliver na mga itlog. So bukas, pag uwi ko, meron na tayong pangbili ng feeds. Alright, so yun lang mga ka-farmers. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. Kung meron kayong mga katanungan ay comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. Maraming salamat mga ka-farmers at see you in my next vlog. Happy farming! Woo!